Dagdag pa rito, wala ni isa sa seventy-five J V A contracts ang dumaan sa masusing pagsusuri ng NEDA, Board Investment Coordination Committee. Ang D E P D E V o NEDA noon ay binigyan lamang ng kopya ng mga kontrata. Walang na-review dahil ayon sa twenty thirteen NEDA J V A guidelines, tanging ang mga J V A na may government contributions na hundred fifty million pataas lang ang nire-review. So ibig sabihin, pag one hundred, below hundred fifty million ang contribution, wala nang review. So anong gagawin? Eh, syempre, papalabas nila na below hundred fifty million palagi ang contribution ng local water district. As simple as that. Every hub, everybody happy sila except sa consumers. Lahat ay dinideklarang mababa, hundred fifty million ang government contribution. Sa Dasmariñas Water District ay may hundred twenty-five million lang ang government contribution at sa Bacolod City Water District naman ay hundred seventeen million ang government contribution. Pero ayon sa C O A sa Marilao District, hundred seventeen ang idineklara, pero ito po, ayon sa C O A, sa Marilao Water District halimbawa, hundred seventeen ang dineklara na contribution, pero two hundred twelve million ang totoong halaga ng government contribution. Siguro ito mga taga, uh, local water district ay kailangan maparusahan at managot din dahil nakikipagsabuatan sila sa kabalastugan. Lampas sa threshold na gamit na dapat dumaan sa NEDA I C C review at approval. O nga naman, hindi ba't ang contribution ng mga local water districts na ito ay ang kanilang existing facilities na ngayon ay gagamitin na ng PrimeWater? Kung sa San Jose del Monte nga, halos isang treatment plant pa lang ang nagkakahalaga na ng hundred twenty million pesos. At talo at tatlo ang kanilang treatment plants. Gayunpaman, hindi pa rin ito dumaan sa NEDA I C C review. Mapapaisip ka, iniwan na sa mga local water district at private water service provider ang pagtransaksyon ng mga apektadong nagkakahalaga ng daan-daang milyon hanggang bilyong piso. Paano nakalusot ang mga ito? Samantalang ang patubig ay isang public utility. Public means Filipinos must be aware of the contracts that affect their daily lives. Hindi dapat tinatago sa publiko ang mga kontrata na ito. Are these J V Cs confidential? Big no. Under the Public-Private Partnership or P P P Code, the failure of local water districts to submit ex-, exec-, ex-, executed contracts and project documents to the P P P Center is Prohibited Act. Punishable. Ito, maraming makukulong siguro dito. Mga taga local water district. Sigurado ako. Punishable by imprisonment and a fine ranging from one to five million pesos. Medyo maliit nga lang, pero at least may makukulong. Moreover, these contracts, at may papainan, should be published on the P P, P P P Center's website and respective water district websites. Confidentiality clauses cannot override the law. Kaya panawagan ng mga consumer sa La Union at San Jose del Monte, Bulacan, gawin nyo ng public ang kontrata. But whether you like it or not, ipapasubpoena ko ang kontrata ninyo. Tingnan natin. Hindi nyo, hindi kayo mag-comply, I'll cite you in contempt hanggang kayo po'y makulong sa ilalim ng Senado.